Ayan, para pag 30 years old na kayo, titingnan nyo sa YouTube. Bala ka, Louie. Hindi mo maalala mo mukha mo ngayon.
Okay lang.
Joper, nilagay pa sa YouTube yung ano eh, laro eh.
Ano laro? Ah, English.
Tanga.
Eh, yung kay Jermaine nga, saka kay Jennifer eh.
Pinabuksan na niya.
Sabi mo, ang tagal niya. Ay, niya kamo.
Ano pangalan niyo, pre?
Basta type nyo BSM Meneses o BSU Meneses.
Oh, nakalagay doon.
Meneses. Hanapin nyo na lang.
Nagagalit na sa'yo si Kuya. Yung pop ko kaya.
Diyan lang. Time, tingin ka, tingin.
Tangina pa ako meron dyan.
Video naman.
Video naman.
<laughs> Tutok na tutok.
Haggard na haggard. Video mo.
Tingin na, Louie. <laughs> Louie, alam mo, nagmumukha ka lang tanga.
Eh, ayoko nga eh. Bakit ba?
Ano? Nil. Hindi, wag ka na.
Ang dami ko na picture. Ano to? Ito? Ano? Sakit.
Kagat ng lamok.
Arte na mo kagat ng lamok yun.
Makati eh.
Galis yan. Kakalit na
May buon sa mukha. Angie, gusto mo?
Hindi, ayoko.
Gusto mo, Jennifer?
Ayoko.
Jovelyn.
Sukli ko. Mineral lang yun ah.
Tingin na kasi.
Ayoko nga eh.
Hindi ikaw.
Nakain ni Louie eh. Parang sukli pa ako.
I-video mo yan.
Babayaran sa'yo ni Louie.
Ate, may magkano po tubig? Parang kami si Joker.
Pati pa.
Pag 30 years old na kayo, matatawa kayo pag pinapanood nyo to.
30.
Ito na, be. Oh, pag di ba 77 yun? Isa na lang, oh. Tapos mamaya paglilipat ko, mawawala na.
Gigil.
Gago. Bawal ang hand signs.
Last day na po ngayon.
Hindi, may klase pa kayo.
Classes?
May klase pa kayo, wala na. Kayo, meron kayo niyan?
Tagal naman ni Seth.
Eh, bawal mag ano.
Hindi na nga lang ako kakantong sa'yo, oh. Hindi na ako makakantong.
Yung bata. Tingin ka.
Baka bigat ko daw, gaan ko nga lang, eh. Nakatayo na nga ako eh.
I can pick up the pieces.
Love team, tol. Love team.
Tago tuloy.
Di pa tapos.
Pabili nga ba?
Kami may bumibili!
Hanapin mo, Ate May. Ate May. Ate May, hanapin mo. <laughs>
And I give up.
Ha? Ha? Ha?
Yellow.
I was trying to tell you
Yellow.
Bibo.
so you know.
Mark, yellow daw. Hindi ko marinig yung bata.
Here I go. String
Hindi ako pero agad gago.
to try to get to you.
<laughs> Yung bata ang puta.
Pumasok na, no, April. April! Pumasok na.
Pumasok, pasok.
I let go.
Parang mga tanga eh.
Oo, pumasok na, no.
Wala pa raw.
Ay, sorry.
Ito na.
Ayan, oh, yung binigay ni Jumi, no.
Ronel, migil ka nga.
Sabi ko lang ganun, bakit?
Rene, huwag kung kakandong ka, huwag kang malikod.
Ah, sige, sorry.
<laughs>
Sorry.
Ba't ka nga, Joper? Nalamig ako.
Pahiram na, Jofer!
Pagka 5 minutes na.
Joper, Joper. Made my mistake, let you down.
Sorry ah.
Ganda ako na kay Angie, oh.
I can't give. I can't hold on for too long.
Yan o. Malayo ang tingin.
And I can't.
Tamo sa lupa ah. Wag ba? Love team.
Bata, ah.
Ayoko daw.
Hawak, ah.
Ay, may sugat yung kamay niya.
Ouch!
Give it up.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ay, may sugat siya.
Sugatan ng bata.
Scotch tape nilagyan.
Sugatan ng bata. Sugatan.
Here I go.
Kakatikol. Kakatikol.
Smile
Gago pag echo lang ang sugatan.
Siyempre,
Nahiwa.
iwasan.
Baka matuloy.
<laughs> Tangit na to.